Isang mapagpalang araw po ng Miyerkules sa inyong lahat, mga kapatid. Miyerkules po ngayon sa loob ng ikatlong linggo sa karaniwang panahon. At araw po ngayon ng paggunita kay San Francisco de Sales. Binabati po namin ang mga viewers and followers of the Daily Gospel Reflection, mga deboto ni San Antonio ng Padua, at kayo pong mga minamahal namin benefactors. Sa lahat po ng tulong na inyong ipinapaabot sa amin, lubos po ang aming pasasalamat. Patuloy po nating ipagdasal ang isa't isa. At muli po, welcome sa ating Daily Gospel Reflection. Sama-sama po nating pagnilayan ang mga salita ng Diyos mula sa Mabuting Balita para sa araw na ito. Mga kapatid, sa araw na ito, pagninilayan natin ang Mabuting Balita ayon kay San Marcos. Mula po ito sa ikaapat na kabanata, mga talata isa hanggang dalawampu. Ang ating ebanghelyo ngayon ay may kinalaman po sa talinghaga tungkol sa maghasik or the parable of the sower. Ang title po ng pagninilay na aking ibabahagi ngayon ay nagsasabing, Pusong Inihanda upang Baguhin ng Salita ng Diyos. Sa talinghaga tungkol sa maghasik or the parable of the sower, kapansin-pansin po na tila walang panghinayang ang naghahasik ng binhi sa iba't ibang uri ng lupa. Para bang napaka-careless, napaka-carefree. Eh ano ngayon kung may mga binhing nalaglag sa tabi ng daan, sa dawagan, sa batuhan, at siyempre may mga binhi po na nahasik sa mabuting lupa. Kaya nga, kung pamantayan ng tao tungkol sa pagsasaka ang susundin, mukhang hindi po papasa ang pamantayang ginamit na maghasik sa ating mabuting balita. Kasi mapag-aksaya, hindi nanghihinayang sa mga binhing nahasik sa lupang hindi naman dapat hasikan ng binhi.
Ito po ay kapansin-pansin na okay lang do sa magsasaka na ang binhi ay mahasik sa lupang hindi naman talaga binungkal o inihanda para sa pagtatanim. Sa halip, ang tamang paraan po ay inihahanda muna ang lupa bago ihasik ang mga binhi upang hindi masayang. At dahil ang ating ebanghelyo ay isang talinghaga, isang kwento na may makalangit o makadiyos na kahulugan, ang aral na ipinarating po ay hindi naman tungkol sa pamamaraan lamang ng tao. Sapagkat kung pamamaraan lamang ng tao ang susundin, eh hindi ho papasa ang paraang ginamit ng maghahasik sa ating mabuting balita. Because the gospel reading speaking about the parable of the sower ay naghahatid ng mensahe tungkol sa paraan ng Diyos at hindi sa paraan ng tao. Kaya ano po ba ang unang iniaaral o binibigay na mensahe sa atin ng mabuting balita? Ang salita ng Diyos ay inihasik sa lahat. Mabuti man o masama, ikaw man ay maituturing na lupang batuhan, dawagan, tabi ng daan, o mabuting lupa kung maituturing, ang lahat ay may karapatan na mahasikan ng binhi ng salita ng Diyos. Anuman ang ating katayuan sa buhay, anuman ang ating mga alalahanin, ang lahat ay hinahasikan ng mensahe ng salita ng Diyos. Katulad po ng ginagawa natin ngayon, nakikinig po kayo. Hindi ko alam kung sino sa inyo ang mga nakikinig at sumusubaybay araw-araw sa pagninilay sa Ebanghelyo. Hindi ko alam kung saan nakararating. Ito ba'y sa Pila lang, sa Laguna lang, sa Pilipinas lang, o baka naman merong mga taga-ibang bansa na nakakapanood at nakikinig din ng pagninilay na ibinabahagi ko ngayon. At wala po akong karapatang sabihin na ang aking reflection ay para lamang sa may mabubuting puso at ang mga makasalanan ay walang karapatan na mahasikan ng mensaheng ibinabahagi ko araw-araw. Hindi po ganun eh. Hindi ko alam kung ano yung saloobin. Hindi ko alam kung ano ang inyong disposition. Hindi ko po alam kung ano yung tunay na nilalaman ng inyong puso. Subalit ako po ay naghahasik, nagpapaliwanag ng salita ng Diyos sa lahat. Walang pinipili, sapagkat ang mensahe ng salita ng Diyos ay para sa lahat. Pangalawa, walang puso na hindi kayang baguhin ng salita ng Diyos. The Word of God is so powerful.
na kayang baguhin kahit ang pinakamatigas na kalooban ng tao. Sabi nga, walang matigas na tinapay sa mainit na kape at walang pusong napakatigas at sabihin nating napakamakasalanan na hindi kayang palambutin at baguhin ng kapangyarihan ng salita ng Diyos. Kaya ito po ang isa sa mga dahilan kung bakit kami po ay patuloy na nagsisikap na ibahagi ang mensahe ng salita ng Diyos araw-araw. Hindi ang puso ng tao ang bumabago sa salita ng Diyos. Sa halip, ang salita ng Diyos ang siyang bumabago sa puso ng bawat isa sa atin. Minsan nga po, si San Agustin, nung siya po ay napadpad sa Italia, siya po ay naglalakad sa isang kalye at nakarinig po siya ng mga bata na kumakanta, Tolle et lege, tolle et lege, take up and read. At nung siya po ay pumasok sa isang simbahan doon po sa Italia, nakita niya ang isang Biblia at ito ay kanyang binuksan. At ang nakasulat po sa Biblia na kanyang binasa, let us behave decently as in the daytime, not in carousing or drunkenness, not in sexual immorality and debauchery, not in dissension and jealousy. Instead, clothe yourselves with the Lord Jesus Christ and make no provision for the desires of the flesh. Yun ang kanyang nabasa at ito po ay nagpalambot sa kanyang puso, naging daan para sa kanyang pagbabago. Kaya mga kapatid, gaano man kasama ang tao o gaano man katigas ang kanyang kalooban, walang pusong hindi kayang baguhin na kapangyarihan ng salita ng Diyos. Ito po ang dahilan kung bakit hindi po kami nagsasawa na ibahagi ang mensahe ng salita ng Diyos sa inyo araw-araw, saan man po kayo naroon. Pangatlo, namumunga ang salita ng Diyos sa pusong hinubog at inihanda sa paghahasik ng salita. Kaya hindi po tayo kailanman mabibigo kapag sa ating pakikinig sa salita ng Diyos ay inihanda natin ang ating puso. We will never run out of stories about lives that have been changed and transformed by the power of God's words. Remember that the study of the Bible is not only a journey of the mind, it is most of all a journey of the heart that accompanies us in our journey in life. God will not change His words for our generation. Stop trying to change the words of the Bible because they are not written for us to change.
They are written to change our lives. Kaya totoo po na namumunga ang salita ng Diyos sa mga pusong hinubog at inihanda sa paghasik ng salita ng Diyos. Kaya mabuti man o makasalanan, anuman ang ating katayuan sa buhay, tayo pong lahat ay may karapatang mahasikan ng binhi ng salita ng Diyos. Kaya ang pusong inihanda ay namumunga kapag ang salita ng Diyos ay naisip na. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, maraming salamat po sa mga salitang patuloy mong inihasik sa aming puso araw-araw. Baguhin mo po ang kalooban ng bawat isa sa tulong ng mga salitang nagbibigay ng buhay at bumabago sa aming buhay. Amen. Maraming salamat po, mga minamahal kong kapatid. Sana po nagustuhan niyo at nakatulong ang ating pagninilay sa araw na ito. Sakaling nagustuhan po ninyo at nakatulong, i-like po ninyo at i-share. Ibahagi natin ang mensahe ng salita ng Diyos sa ating mga mahal sa buhay, mga kaibigan at mga kakilala. Let us fill the world with the message and power of God's words. At pagpalain tayo ng makapangyarihang Diyos, Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen.